Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng reaksyon sa Quadcom Committee hearing. Ayan. Alam ko, inaabang ito ng lahat ng mga Pilipino, mga kamalayang puso. Ngunit talagang huling-huli ni former Senator Trillanes yung gigil at pagkagalit ni former President Duterte dun sa mga pinakita niyang mga bank account at yung <laughs> hihingan nga siya ng waiver para mabuksan yung mga bank account ngayon. Ba talaga namang <laughs> kitang-kita nyo yung pag-init ng ulo ni Digong. <laughs> Ay, nako, nako, nako. Kung totoo man itong mga pinakita ni Senator o former Senator Trillanes, mga kamalayang puso, aba, malaki, malaking, malaking, malaking ano to, kaban ng bayan na napapunta sa mga Duterte. Anyway, mga kamalayang puso, sa aking palagay, mga kamalayang puso, kung ito ay hindi makatotohanan, eh, bakit ka naman magpipiling guilty? Di ba? Or kung yan man ay pagbibintang, ay di magbintang ka lang. Magbintang ka lang. O, pagbintangan mo, anong paki ko kung yan man ay, kung ano man yung binibintang mo. Pero feel na feel eh. Feel na feel na guilty itong si former President Duterte, mga kamalayang puso. Ha? Kaya gigil, gigil talaga. Nung nakaraan, nag-announce to si Duterte na huwag suportahan si Trillanes sa pagka-mayor. Pero talaga namang alam niya kasi na ano eh, kritiko siya eh, si Trillanes ni Duterte. Kaya talagang mapapasana all. Yun yung nakikita ko, may tapang talaga to si Trillanes na harapin yung mga Duterte noon pa man hanggang sa ngayon. Ay lalo na ngayon siguro dahil hindi niya nahawak ang ano, ang Pilipinas, ang buong Pilipinas. Dahil noon, eh, kahit magngangak-ngak ngayon si Trillanes, magsisigaw si Trillanes, hindi yan papansinin kasi nasa pwesto si ano eh. Eh ngayon, itong anak former President Digong, ni Duterte na si Sara, eh medyo <laughs> hindi na ano eh, hindi na powerful kasi yung unity team nawasak na. Kumbaga yung pagkakaakala ng mga Duterte ay sila ay mapoproteksyonan ng Pangulong BBM, eh parang kamot ulo yata ang nangyari. At sila-sila ngayon yung mga naglalaban-laban. Sila-sila ngayon nagbabatuhan ng kanilang mga putik. Eh, siguro pagkakataon ngayon ni former Senator Trillanes na mag-step up. <laughs> Talagang kuhang-kuha niya yung galit ni Digong, ni Duterte. <laughs> Nakakatuwa lang, nakakatuwa na ganun yung napanood ko na yung may maasar, asar-asar talo. Asar talo talaga mga kamalayang puso. Ayan. Yung mga DDS na paniwalang paniwala kay Duterte, eh kami naman, hindi naman ako BBM, hindi naman ako DDLS. Eh, mas maniniwala pa rin ako kay sa katapangan ni former Senator Trillanes. Talagang meron siyang napapakita. At yung pinapakita niya na yan, ng mga ebidensya, ng mga ano, na mga bank account, hinihingi niya ng waiver, ayaw naman magpirma. Noon pa man, eh, ayaw na pumirma. Hanggang ngayon, ayaw pumirma eh. Eh, sa tingin ko, mukhang may katotohanan. Kayo yung mga nakapanood. O, sabihan niyo nga si Duterte na pirmahan yung waiver. Pirmahan niya yung waiver para mabuksan kung wala talagang itinatago. O, di ba? Kung wala siyang itinatago, kung wala siyang hidden agenda dun sa mga binabato ni Trillanes, eh di pirmahan niya yung waiver. Magkaroon siya ng bayag. Eh sa bagay, kay Carbonell nga na uugod-ugod niya, hindi nakadalo yung anak niya eh. Hindi rin siya dumalo eh sa kanilang duelo. Ito pa kaya si Trillanes, ang lusog-lusog pa. Matikas pa yung tindigan. Eh, kaya sa akin, ang hamon ko kay former President Digong Duterte, eh, pirmahan niya yung waiver. Doon niya ipakita sa taong bayan kung talagang siya ay malinis. Oh, di ba? Pirma niya yung waiver. Tingnan ko lang kung ang tapang-tapangan niya, yung mga style-style ng attitude niya ay umubra. Pag napirma niya yung waiver, oh, hands up na ako sa kanya. Dahil bubuksan na yun, mabubuksan yun. Oh, yun lang. Asar lang talaga sa kay Former Senator Trillanes. Asar talo. Peace out.